Hello guys! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. So narito po ako sa taas ng ano, bahay ng amo ko. Naghihintay ako sa gate kasi may magdi-deliver daw na package. Kasi lahat ng mga kakupol ko ay nag-uwian na. Rest hour kasi namin, kaya ako yung naiwan dito. Kaya ako yung nautusan na maghintay. <laughs> Hintay ko na lang po. Hindi pa nga ako marunong mag-Spanish eh. Habla poquito. <laughs> Hindi nga ako marunong mag-Spanish. Bahala na. Wala naman daw babayaran. Package lang na maliit. Kaya, wait and see. Ang ganda ng weather dito guys. Yan ay uh, olive, puno ng olive. Olive. Kaya, dito sa kaliwa ay ganun din. So, dito po ako sa, Spa- sa Spain ng two months. Dinala ko ni amo dito ng two months. After two months. Because, ba, para namang katapusan yata ng August ay balik na kami ulit ng Paris. Kasi ta- ako yung nag-alaga sa tatlong matanda kasi. Tatlong matanda kasi guys yung amo ko. Kaya, pero isa lang doon yung amo ko. Mga friend niya lang. Yung dalawa ay yung friend. Kaya hinintay ko lang yung mag-deliver, mag-deliver. Sabi on the way na eh. Wala naman. Ganyan siguro pag sinabi on the way. Tapos wala. Naririnig niyo yung ano, yung huni ng ano, mga kuliglig ba yan? Nakakaantok pag ano, pinakinggan mo, nakakaantok. Nakakaantok yung ingay niya. Ang init dito guys. Grabe. Kaya ayan. Mamaya pakita ko sa inyo ang magandang view ng dagat. Kasi itong bahay ng amo ko ay hanggang fifth floor kasi pag ganyan yung lupa. Kaya ang pinakang last itong taas, dito, nandito, nandito yung gate at saka yung garahe. Tapos pababa. Pababa siya. Tapos uh, may elevator kami dito kasi nga mataas masyado yung bahay. Pero pag tiningnan mo sa labas, maliit tingnan kasi ano na, pag ganun nga yung lupa. Tagilid. Andiyan na siguro yung kotse. Wala.
Hola.
Buenas.
Gracias.
Pesa un poquito, ¿eh?
Yes.
¿Puede? Gracias.
Gracias.
Adiós.
Thank you. Yan, mabigat. <laughs> Ito guys, yung natanggap na package. Sabi ko, gracias. Tapos adios. <laughs> Yun lang alam ko guys. So yan sasabi kong elevator. Tapos yung view papakita ko sa inyo. Ayan, ang beautiful view namin. Ayan. So nandito ay mga parking sa taas. Mga parking yun narito sa taas. Tapos ayan. Ang ganda ng view, di ba guys? Super. So narito ako sa ano, Mallorca, Spain. Mallorca, Spain. Ayan po. Doon galing ako nung nakita niyo yung last video ko na naglakad ako sa beach. Diyan yun, sa dagat na yan, sa baba. I-upload ko, i-ano ko nga din pala yung ano, yung umakyat ako sa hagdan pa uwi. Is, isasama ko na rin po. So yan guys, ang magandang view dito. Tumas daw kami dito ni Amo. Ayan po. So bubuhatin ko na yan at maghahagdan na lang ako, hindi ako mag-elevator guys. Ah, sabagay. Ayan po, mag-elevator ako kasi mabigat. So ayan po, nag-elevator tayo kasi mabigat yung box. Ayan.
Ayan, dito na. So, dito ko lang siya ilagay sa kitchen. So, dito kami nakain ng mga ano, kami mga tauhan ay dito kami nakain. Ayan. May maliit kaming kwan dito eh. Balko na may, ano ba ito? Terrace. Dito kami nakain. Tapos yung kwarto ko ay doon sa baba. So yung kwarto ko guys ay narito sa baba. Dito na ako dadaan. Kasi may daan naman doon sa loob eh. Dito na lang mas maganda. Kasi binuksan ko naman yung aking bintana bago ako umalis. Umakyat. So ito yung kwarto ko guys. Ang laki ng kwarto ko. Ayan, may electric fan pa siya. May ceiling fan pala. Tapos ayan. Yan ang ano ko, kwarto ko. May aircon to guys. Kaya lang di ko nilagay. Dahil nakabukas naman yung bintana. Ay. Ayan. Tapos ang ano ko, ang banyo ko ay malaki din. Pakita ko na rin sa inyo. Wala man siguro kong kalat. Wala na saan yung ilaw. Ayan yung aking banyo. Hmm, di ba? Yung shower. Ayan. So, may <laughs> panty nakasabit. So, ayan po. So, ayan. Kaya ang sarap. Para na rin akong nasa bakasyon, guys. Diba? O, ayan. Diyan ako dumaan. Pero may isang pang pinto. Ayan, yung pinto. Dito ako nadaan pag yung umaga. Ngayon ko lang naman binuksan kasi pinaano, pinasingaw ko yung kwarto ko eh. Diba? Ang ganda guys ng ano. Ayan oh. Masarap, parang bakasyon na rin ako dito. Ngayon, mga tulog yung mga ano, mga alaga ko. Kasi two P M Magigising yan sila ng five P M. Paghahanda ako ng tea. So, ayan po ang buhay ko dito <laughs> sa Spain. Magtutumas ako dito sa Spain at mag-aaral din ako ng Espanyol kasi nga yung isa hindi marunong mag-French. Pero yung dalawa ay marunong kasi yung isa ay kakupul ko pa sa Paris. Yung isa ay cook, babae, marunong siya mag-English, marunong siya mag-French at ano, yun. Pero ang lagi kong kausap ay yung hindi marunong mag, ano, mag-French. Kasi sa, siya yung tinutulong-tulungan ko eh. Kasi nabuboring ako pag yung tulog yung mga ano, matanda, wala na akong ginagawa. O di kaya hindi pa sila gising, Wala man akong ginagawa. Kahit tinutulungan ko na lang itong ano, gobyerno siya yung mayordoma. Pero ang ano lang naman dito guys, ang tauhan dito ay isang hardinero, tapos isang cook, tapos yun nga yung mayordoma. Tatlo lang sila dito. Tapos mga bintana naman ay kumpanya na ang naglilinis niyan. Tapos andito ang amo ko once a year lang naman eh. Pag summer lang narito. Ah, napunta rin pala pag ano, pag yung Pasko, dito nga pala siya nagpa, nag-New Year. Dito pala nag-New Year si amo. Bali twice lang pala. Sa loob ng isang taon ay twice lang. Ang kwarto nito, ilan bang kwarto nito? Napakalaki kasi nito eh. Sabi ko sa inyo hanggang fifth floor eh. Kwarto nito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim na kwarto, dalawang swimming pool. Kasi may, may ano siyang spa. Tapos dun sa taas ay ano, malaki yung swimming pool. Pasensya na guys, hindi ko pwedeng i-video kasi siyempre private na ni madam yan. Ni senyora. Hindi ko yan pwedeng pakita. Yung labas pwede, pero loob hindi. Kaya yan, respect lang, diba? Tsaka mahirap na, baka mamaya <laughs> napanood niyo yung vlogs ko, patay tayo. Tanggal pa tayo sa trabaho. <laughs> Ko ayan po. So thank you po. Thank you for watching. At panoorin niyo na lang po yung kadugtong ng isa kong film na nag, uh, nagpunta nga ako ng dagat. Nasabi ko nga ay naghagdan ako. Ayan, napakataas ng hagdan. Babalik siguro ako sa dagat sa next Sunday. Kasi mainit. Grabing init guys. Hindi ako makaano. Hindi ko makayanan yung init sa hapon. Kasi hapon lang naman ako pwedeng lumabas. Yung rest hour ko two P M hanggang five P M. Ay, kasagsagan ng init yan guys. Grabe. Parang ang sarap na lang itulog. <laughs> Kaya yun, baka Sunday, pag yung medyo hindi masyado mainit, bababa ako ng dagat. Ayan po. Salamat. Thank you po. Please uh, subscribe guys. At um, ayun. At update ko pa kayo kung anong kwan dito sa ano, sa Spain. Kung anong, kasi first time ko lang na magtatagal dito. Nakapunta na naman ako dito, kaya lang hindi ako nagtatagal. Bakasyon ako noon guys. Hindi ako nag ano. Ngayon lang ako dinala dito ng amo ko kasi first time ako dinala ni amo. Sa loob ng twenty-six years ako nagtatrabaho sa amo ko. Ngayon niya lang ako dinala. Kaya ayan. O sige po. Ano nyo na lang po yung kadugtong ng video kong isa. Thank you po.
So, pero ang ganda guys, ano? Mataas lang itong aakyatin ko, pero ang ganda. Tapos yung golf ay naroon. Doon yung golf ng amo ko. Diyan lang pala yung golf. Diyan pala nag-golf si amo. Nandiyan na siya ngayon kasi four o'clock siya umalis eh. So, yan pa ang aakyatin ko. Courage!